Matagal na akong nagtatrabaho sa work ko, pero halos ubusin na ang kaluluwa ko nitong mga nakaraan. Sobrang miserable ko na, araw-araw akong tinatamaan ng anxiety, at pakiramdam ko, unti-unti akong nawawala sa sarili ko. Ito siguro yung part kung saan ako pwede sisihin kasi nagstay pa ako. Pero kaninang umaga, pagkatapos ng isang matinding anxiety attack, napagdesisyonan ko na, tama na, nag-resign ako. Kahit alam kong mataas ang binabayaran naming renta buwan-buwan, ginawa ko pa rin. Sinabi ng boyfriend ko noon na gawin ko raw ang gusto ko, so ginawa ko iyon, yung gusto kong makalaya. Meron akong dalawang interview sa mga trabaho na mas mataas ang offer at mas maluwag ang oras. Pero heto na ang problema, nagalit siya ng sobra nang nalaman niyang nag-resign ako. Naiintindihan ko naman siya, nakaka-stress talaga ang mga bayarin at feeling niya siguro siya lang ang magbabayad ng lahat. Pero dahil na-guilty rin ako, nag-text ako sa dating boss ko at humingi ng grace period. Sinabi ko sa kanya kung pwede ba akong bigyan ng ilang araw para pag-isipan kung gusto ko pang bumalik, mabait naman siya. Sabi niya okay lang daw at maghihintay siya sa desisyon ko. Ibig sabihin, kahit hindi ako matanggap sa mga ina-applyan ko, may trabaho pa rin akong babalikan. Pero kahit ganoon, ang sakit pa rin ang trato sa akin ng boyfriend ko. Sinabi pa niya na hindi raw ako matatanggap sa alinman sa mga trabaho. Pakiramdam ko tuloy, ang tanga ko sa desisyon kong to. Nagsisisi na ba ako? Hindi ko alam, pagod na pagod na ako, mentally, emotionally. Ang masakit pa, siya rin naman dati, dalawang beses na siyang nag-resign ng biglaan, pero sinuportahan ko siya noon, kaya parang unfair na ganito ang trato niya sa akin ngayon. Alam kong mahal niya ako, at gusto niya ng best para sa aming dalawa, pero bakit parang wala siyang tiwala sa akin? So ako ba talaga ang masama dahil nag-resign ako sa isang trabahong halos sirain na ako?